Hello. Magandang umaga. Naririto po na naman ako upang magbahagi na naman sa aking channel na ito ng orasyon. Ito po yung pangalan, banal na pangalan na nasa kanan at kaliwa ng Infinito Diyos na kinatatakutan ng lahat ng masamang elemento at espiritu, yung mga nilalang na masama. So, at ito po ay paalala, ito po ay igalang na orasyon, pangalan na ito. Ito po ay magagamit proteksyon at panlaban sa mga masamang espiritu at mga elemento. So yun, paalala lang po, dapat po nyo itong mamemorya at igalang din ang pangalang ito. Dahil ito po ay pangalang banal. At sa gamutan din ay pwede rin po itong gamitin. Ihip nyo po sa inyo pong mga daliri at isaksak sa katawan ng pasyente kapag Hello, welcome back sa aking channel. Magandang umaga, hapon, tanghali, gabi o araw. Naabutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan. Hangad ko lagi o dalangin ko lagi ang inyong kalusugan at yon, kaligtasan nga saan man po kayo naroroon, abroad man o dito sa Pilipinas. At kung hindi ka po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito, iwan mo na po. Sapagkat ang video ito ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong content at nag-aaral na mga karununganglihim. At yon ay para sa mga Pilipinong naniniwala po. So yon, at kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video ay Kung inyo pong nagustuhan, paki-share, like, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan para lagi po kayong na-update sa lahat ng ina-upload kong video dito sa aking channel, na kahit ano pong ginagawa ninyo ay ma-notify po kayo ni YouTube upang later on ay inyo pong mapanood. So yun, kung ano man po ang inyong reliyon ay aking igagalang, ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So mga kapatid, hinihingi ko po ang inyong respeto at paggalang. So yun, lagi ko pong sinasabi ito upang wala po tayong magkaroon ng hidwaan sapagkat may iba-iba po tayong paniniwala. Dahil napakarami po ng reliyon dito sa mundo at kanya-kanyang paniniwala. So nawa ay magkaisa ang bawat Pilipino. Yun po ang aking dalangin. Sa ngayon, hindi muna po ako magsha-shoutout sapagkat wala po akong wifi o nasira ang aking wifi, maaaring naputol doon. So yun, i-edit ko ito mamaya sa doon sa may mga wifi. Pupunta po ako upang ma-edit ko po ito. So shoutout po sa lahat ng subscriber nagmamahal sa aking channel. At silent listener, pasok na po kayo. I-subscribe nyo na po yan. Pindutin nyo po. At hinihiling ko po sa inyo na no skipping ads habang kayo po ay nanonood sa aking video. Yun po ang aking hiling po sa inyo para sa aking pamilya. So yun, maraming maraming pong salamat. Ganon din sa mga channel member ko, shoutout po sa inyo at maraming maraming pong salamat. At patuloy po kayong sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming pong salamat. At ganon din sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content, karununganglihim, lagi lang po tayo mag-upload mga kapatid at sister, brother, para naman ay dagdag kaalaman sa kapwa natin at kapatid nating mga Pinoy. Ganon din sa mga kapwa ko, albularyo, misyonaryo, antingero, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, maging pari ka man, pastor, ano man ang reliyon nyo, ay shout out po sa inyo sapagkat kayo po ay naglilingkod sa Amang May Likha. Isa lang po ang ating Diyos na pinagmulan, kahit na maraming reliyon, isa lang po ang ating pupuntahan. So yon, Hindi muna po nga ako magsha-shoutout po ngayon sa mga comment section dahil yun nga, hindi ko po mabuksan ang aking YouTube Studio. So ipagpasensya nyo na po. At sa mga gustong umorder ng aking mga medalyon tulad ng mga Corona Clavo na to, yung pinapakita ko lagi, ito po ay may kompletong dasal, free shipping na po, napakalakas po na protection. Corona Clavo ng Panginoong Jesucristo, napakaganda sa protection, pampaalis ng mga malas sa kabuhayan ay mabuti rin at protection. Kung ito po ay kasihan ka ng gabay nito at nakumpleto mo ang pagganap nito sa dasal sa araw-araw, ay kaya ka pong proteksyonan kahit sa baril upang hindi pumutok o kaya lihisan ka ng mga bala. Yan po ang aking masasabi tungkol sa medalyon na ito. Basta makumpleto mo po at ang medalyon, ang dasal nito para sa medalyon sa araw-araw dahil may pakain dasal po yan. Baka naman po pagkalimos nyo sa akin ay ipabaril nyo, ay wala pong mangyayari. Dapat po dasalan po ninyo sa kanyang pakain dasal sa araw-araw bago nyo isubok. At kapag kayo po ay may ganito, siyempre magbabagong buhay kayo. Kung dati kayong war freak, dapat alisin nyo po yon. O kaya laging nagmumura upang wag po kayong mabutasan ng inyong mga gamit o inyong sarili. Yun po. Inyo po dapat unahin lagi ang Panginoon at siya po kasi ang nagbabasbas nito. Ihingi nyo sa Panginoon ang basbas para sa inyong mga gamit, medalyon man o panyo o mga libreto o mutya. Hingin nyo po lagi yan sa ating Amang Maylikha na basbasan nyo po ang aking gamit na ito upang magkaroon ng bisa na ako'y protektahan sa lahat ng uri ng disgrasya at kapahamakan, maging sa mga barilman, bomba, patalim. Kayo na po ang bahalang gumawa ng request o wishes ninyo o kahilingan para sa inyo pong mga gamit espiritual. At ito ay hingin nyo sa Ama sa pamamagitan ni Hesukristo ang ating Panginoon. So yon, nawa intindihin nyo po ang aking mga sinasabi. So ang didiretso na po tayo sa aking binabanggit na orasyon na aking babahagi ngayon. Saan man po kayo naroon. So ito po ay dapat nyo pong mamemorya.
Ito po kasi ay panlaban, pang-protection, at pang-spiritual combate sa gamutan. Napakalakas po nito sapagkat ito po ay yung pangalan ng nasa kanan, kanan ito at nasa kaliwa na pangalan. So yon, excuse me. <coughs> Nandito po tayo para ibahagi ko sa inyo. So kapag emergencyhan, kahit hindi na po kayo magdasal ng Ama Namin, Aba, Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya, rekta na po ninyong babanggitin ito. Subalit kapag kayo ay nagdidebosyon din sa oras ng konforme sa oras, yung nakaganyan sa relo, itong nasa taas alas 12, alas 6 yung nasa baba, alas 3 yung nasa kabila, at alas 9 naman ang yung kabila. So mamimili po kayo sa mga oras na yon, ha, sa inyong pagdidebosyon. Pero kung may mga trabaho po kayo kahit sa gabi bago matulog at pagkagising sa umaga. Okay, upang lagi tayong blessing sa ating Amang May Likha. At lagi nyo pong ibabanggitin sa huli sa pangalan ng Panginoong Hesus. Okay? Yun. Ito po ang orasyon. Susi, pangalan ng nasa kanan at kaliwa ng infinito Diyos na kinatatakutan ng lahat ng masasamang espiritu. Kasama na rin po yung mga masamang nilalang at mga mangkukulam o mga impakto o mga engkanto. Yung masama, ha. Okay, ito ay dapat igalang. Huwag nyo pong babanggitin basta-basta sa walang kwentang bagay. Dapat mamemorya nyo ito. At kung gagamitin sa protection ay ihip po sa inyo pong pagkabanggit nyo ng tatlong beses, tatlong beses ito ay ihip nyo po sa inyo pong dibdib. Ngayon, kung gagamitin naman sa panggagamot ay isang beses lang po. At ganoon din sa halimbawa may nagpakita sa inyo mga masamang nilalang, ihip nyo po sa inyo pong daliri at ituro, at pwede rin direktang iihip. So narito na po ang orasyon.
Romorilacticam Romacmaldic. Yun po. Isang beses po yun. Romorilacticam Romacmaldic. Okay, dalawang beses yun. Romorilacticam Romacmaldic. Sabay ihi po sa inyo pong dibdib. Napakalakas po na protection ito dahil gabay ito ng Infinito de Dios na nasa kanan at kaliwa. So yon, sa mga umorder na at nagtiwala sa akin na umorder ng aking mga gamit spiritual, lalong-lalo na sa medalyon, maraming maraming pong salamat sa patuloy niyong pag-suporta sa akin. At hanggang dito na lang, nawa ay inyo pong nagustuhan ang aking video. Pakisuporta po. Pakishare po ito sa ating mga mahal sa buhay at sa inyo pong mga kaibigan na malapit sa inyo ay pakishare po upang sila po ay maprotektahan po. So, maraming maraming pong salamat.